Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, SPORTS REACT PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang sinabi ni Kyrie Irving matapos nga pong talunin ng Dallas Mavericks ang Minnesota Timberwolves sa Game 1 ng Western Conference Finals. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang posibleng pagkuhang muli ng Los Angeles Lakers kay Malik Monk. Nagawa nga po mga katrops ng Dallas Mavericks na maagaw ang panalo sa Game 1 ng kanilang Western Conference Finals sa loob mismo ng homecourt ng Minnesota Timberwolves. Pero hindi rin naman nga po nila yan magagawa kung hindi dahil sa napakagandang performance ng kanilang superstar duo na sina Luka Doncic na nagtala dito ng 33 points at si Kyrie Irving na kumanara naman ng 30 points kasama na dyan ang kanyang nagawang 24 points sa first half pa lang ng kanilang laban. Kaya naipakita na nga po ngayon ni Kyrie Irving ang pagiging veterano since kahit gaano man nga po kahigpit ng depensa sa kanya ng Timberwolves at kahit man nga po dinodouble team na siya parati sa tuwing hawak niya ang bola ay hindi man lang nga po ito natataranta sa paggawa ng play. Mas lalo lamang nga po itong nagiging agresibo sa pagsalaksak sa ilalim ng basket na siyang rason na rin naman bakit napagod si Anthony Edwards kakabantay sa kanya. At kasabay nga po ng pagkakapanalo ng Dallas Mavericks ay mismong si Kyrie Irving naman nga po ang nagsabi na ginawa nga daw po niyang motivation ang paghamon sa kanya ni Anthony Edwards ng nagdaang araw. Pero nilinaw rin naman nga po ni Irving na gusto rin naman nga po niya ang no fear mentality ni Edwards since kailangan rin naman nga daw po iyan ng isang player para maging successful sa NBA. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa posibleng pagkuhang muli ng Los Angeles Lakers kay Malik Monk. Ayon nga po mga katrop sa nalabas na balita ng isang NBA insider, plano nga daw po ng kanilang kupunan na kumuhang muli ng kanilang mga dating player ng mga nagdaang taon sa NBA at isa na nga po sa mga target nilang pabalikin ay si Malik Monk ng Sacramento Kings na isa lang ganap na unrestricted free agent matapos magtapos ang pinirmahan nga po niya noong 2-year contract sa kanilang kupunan. Kaya siya na nga po ang magdidesisyon kung saan kupunan siya sunod na maglalaro o kung babalik ulit siya ng Sacramento Kings. Ayon pa nga po sa lumabas na balita, plano nga daw po nito na kumuha ng mas malaking kontrata ngayong offseason. Kaya dahil nga po sa kalagayan ngayon ni Malik Monk ay pwedeng pwede na nga po talaga siyang kunin ng Lakers once na magsimula na ang free agency. Sobrang nangangailangan na rin naman nga po sila ngayon ng sixth man na mapagkakatiwalaan pagdating sa pagtatala ng puntos. Kaya ito na nga po ang pinakasaktong player na dapat nga po nilang kunin sa lalong madaling panahon. Sa pag-average pala nga po nito ng 15.4 points at 5.1 assists per game sa kanyang 44.3% shooting.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.